Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Possible kaya silang sumali uli kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So kahapon ginulat tayo ng Miss Grand International kasi meron silang bagong eksena at ito nga ay ang All-Star, di ba? Yung pa All-Star daw na kung sino ang gustong sumali na galing na sa iba't ibang klase ng pageant ay welcome daw sumali. Siyempre, ang mga Filipino people naman ay natuwa sa pa-eksena nito ni Mister Nawat. Kung ako ang tatanungin ninyo, magandang eksena to para sa pagbabago ng isang competition dito sa Miss Grand. Kasi syempre, kumbaga parang kailangan talaga mag-level up na ni Miss Grand. Lalo na ngayon na medyo mahigpit ang labanan at nakikita ko na talagang si Mister Nawat ay nakita niya kung paano tumakbo ang Miss Universe. So parang feeling ko ngayon mas bobonggahan niya. At kailangan talaga ng Miss Grand ngayon na medyo may ingay at saka konting level up sa kanilang ginagawa. So isa na nga dito sa tinitignan natin na ito na nga, possible nga magkaroon ng All-Star para sa M G I. So ang All-Star tinatawag na mga kilalang kandidata mula sa iba't ibang bansa. O, di ba? So yung mga kumbaga sumali na at kilala sa mga sumali sa Miss Universe, sa Supranational, sa Miss International. Eh sabi naman kasi ni Mister Nawat sa all pageant, kahit sa Miss Earth, <laughs> o, di ba? Sus ka. So exciting to kasi tingnan natin kung magwo-work to at tingnan natin kung sino-sino nga ba ang mga possible na makita natin na magkukumpit na galing na sa ibang pageant dito sa Miss Grand. So, syempre, ang Pilipinas hindi magpapahuli dyan, <laughs> o, di ba? So, kahapon nga, marami nga nagbibigay ng idea. Sabi gano'n, what if daw Gloria Diaz, o, di ba? Si Gloria Diaz talaga. Sabi gano'n, what if daw kung sumali daw dito si Celeste Cortesi. Yes, isa sa mga gustong-gusto ng mga kababayan natin na sumali si Celeste Cortesi dito sa Miss Grand. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, Celeste Cortesi, why not? Kung gusto talaga ni Celeste sumali, bakit hindi? Pero kasi syempre, depende yan kay Celeste kung willing talaga siyang ibigay ang sarili niya para sa pageant na one more time. Medyo mahirap para kasi kay Celeste na sumubok uli, lalo na na na-El Tocuyo siya sa Miss Universe. Syempre, kumbaga parang mahirap eh, susugal uli ako. Paano kung hindi ako mag-success, di ba? So, kung sasali sakali, kung sakaling gustong sumali ni Celeste Cortesi, eh di dapat paghandaan niya talaga to ng bonggang-bongga. Kumbaga, i-prepare niya yung sarili niya at tignan natin, di ba? Malay ninyo, o, di ba mag-work siya dito sa Miss Grand? Kasi kung sa Miss Universe na El Tocuyo siya, eh baka naman sa Miss Grand makarating siya ng top five. Ayun yung estimate ko. Medyo mahirap to kasi sa Philippines ngayon eh. Kasi di ba parang galing tayo sa back to back and back, tapos biglang pak, sasali uli. Tapos may nabasa ako na sabing ganun, gusto daw niya sumali ay si C J Opiaza. Si C J Opiaza, parang feeling ko, hindi na siya qualified dito sa Miss All-Star Queen or All-Stars para sa M G I. Bakit? Kasi syempre titled na siya ng Miss Grand eh. Kumbaga parang guys, sana i-consider na natin na si, si C J Opiaza ay titled na dito sa Miss Grand at wag na natin siyang anuhin na sumali uli kasi parang sinabi naman ninyo na parang sumali ka uli C J kasi parang ah, hindi ka naman tunay na nanalo, parang ganun yung dating eh. Guys, i-consider naman ninyo na si C J Opiaza ay isa ng reyna ng Miss Grand. No matter what happened. Kahit pa sabihin ninyo na first runner-up siya dati tapos biglang na-dethrone yung winner, but she's still a queen of Miss Grand International. And then, hindi nyo na kailangan pang i-ano yon, kumbaga ipilit. Sana ano na yon, automatic na yon, na reyna siya ng Miss Grand. Siya yung kauna-unahan na nakakuha ng Golden Crown sa atin, di ba? So, ako para sa akin, uh, C J Opiaza hindi kailangan sumali sa All-Star kasi she is a queen already from the Miss Grand International. So, yon. And then, pangalawa, respeto syempre kay C J na parang ano ba, parang ganun ba ang tingin ninyo kay C J? Sabing ganon, uh, sana daw sumali daw ay si Gazini Ganados. Mm-hmm. Ako naman, yes, gusto ko to kay Gazini Ganados kasi parang feeling ko si Gazini, meron tong potential na makapag-compete talaga at manalo. Kasi parang feeling ko, yung galing kasi ni, ni, Gasi, ni Gazini sa rampahan, parang swak na swak. Plus, yung beauty na meron siya. So, Ako, why not, di ba? Kung gustong sumali ni Gazini Ganados, bakit hindi? Oho. So, exciting to. Ang sabing ganon, bakit daw hindi daw i-try ni Roberta Tamondong? Si Roberta Tamondong, parang feeling ko, yes, pwede. Kasi dati siyang fifth runner-up and then parang feeling ko, unfinished yung fifth runner-up and then pwede kang magbalik kasi runners-up ka naman dito sa ano, sa Miss Grand. And then medyo malayo-layo yung narating, fifth runner-up, why not, di ba? So, lalo na ngayon, adult na siya, Roberta Tamondong, and then parang feeling ko mas maiintindihan niya na kung ano yung dapat na preparasyon na gawin niya sa competition, di ba? So, yon, looking forward ako dyan. Si ano, Roberta Tamondong. And then, isa din sa mga sinasabi nga, ito nga si Michelle Dee. Marquez. Yes! Actually, si Michelle, dapat nung nakaraan taon ay hinihintay natin to eh, na sumali dito sa Miss Grand, pero parang hindi natin nakita, di ba? So, this year, talagang inaano na natin, nako, sana sumali na to, sana ma-push, di ba? And looking forward ako dyan. Bakit hindi, di ba? So, interesado ako na makita uli si Michelle Dee na mag-compete. Kaya lang, sabi ko, sayang kasi nanalo na tayo ng Miss Grand at baka matop five lang tayo kung si Michelle Dee yung isasalang natin. Kasi iniisip ko, medyo mahirap kasi yung back to back and back again to the Philippines yung para sa corona ng Miss Grand. Oho, isang malaking challenge to. Pero kung willing naman si Michelle Dee na, why not? Sige, isusugal ko to. O, di ba? Ay, tataya ko to. Tatry ko to. Bakit hindi? Di ba? So, kung, kung kaya niya, kung tingin niya na hindi masasayang yung laban niya. Pero talagang hinihintay din nilang lahat talaga na sumali talaga si Michelle Dee dito sa Miss Grand. At parang feeling ko, hello Michelle Dee, tinan mo, grabe na yung offer sa'yo nung nakaraan taon, tinaas nila yung age limit. Tapos this year naman, pa all-star na yung labanan, di ba? Kung iisipin mo, parang, come on Michelle Dee, join us. Oh. Kaya lang, sabi ko nga, pag si Michelle Dee ang lumaban dito sa Miss Grand, ay nako, <laughs> oo, panalo to. So, medyo iba to. But nandoon nga ako sa part na parang kailangan talaga ay pag-aralan ng maigi ni Michelle Dee kung ano yung magiging galaw niya. Kasi hindi basta-basta ang pangalan ng Michelle Dee. Pero alam nyo, sa totoo lang, gusto kong manalo si Michelle Dee ng Miss Grand. Kasi kung si mami niya ay naging Miss International, parang feeling ko perfect for Michelle Dee ang Miss Grand International. So parang feeling ko grabe. Sobrang Ano na to, ibang level na, to the highest level na talaga, di ba? So, good luck. <laughs> Oo. But, syempre, sugal din to at talagang tataya talaga ng todo-todo dito si Michelle Dee para sa corona ng Miss Grand International. Hindi biro yung magiging kapalaran niya dito. Pwedeng manalo, pwede din namang matalo. Pero sabi ko nga, eh, kung ita-top five lang, eh pwede naman tayong kumuha ng ibang candidates na hindi, alam mo yun, hindi sayang. Yung kumbaga parang alam natin na kung ilalagay lang sa top five ay soso lang, di ba? I hope na makakita tayo ng candidates na ganon. Pero kung si Michelle Dee yung ilalaban, sabi ko nga, why not? Pero isang malaking sugal talaga to. Yung alam mo yun, yung mahirap, hindi biro, risky para kay Michelle dito na pwedeng yes manalo, pwedeng no, di ba? So yon, but good luck. Oho. But Michelle dito, so parang feeling ko naman, kaya yan. Ibang level, to, di ba? To the highest level. Sabing ganun, Catriona Gray daw. Sabi ko parang, no, hindi, hindi bobo si Catriona Gray para sumali ng, ng alam mo yon, ng Miss Grand pa na alam mo na na Miss Universe siya. So, malaking ano yon, <laughs> malaking imposible. So, parang feeling ko, hindi susugal ng ganun-ganon si Catriona Gray na parang, ano to, parang feeling ko finish na si Catriona. At kahit nga si Ahtisa, so inaabangan natin kung mababago ba yung isip ni Ahtisa na lumaban ng Miss Grand after ng Miss Universe at naging third runner-up siya doon. Parang feeling ko mas bongga pa kung pupunta si Ahtisa sa Miss World. Oo, tapos mananalo siya ng Miss World. Parang nakakaloka. Oo, iba yung dating, iba yung magiging level, di ba? Mm-hmm. But tingnan natin, malay natin in the future, biglang magbago ang isip ni Ahtisa Manalo, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.